Welcome back to Kusina Master!
Yeah!
Kanina simula na ang dalawang schools na maglalaban sa ating culinary schools showdown ang kanilang pagluluto.
Okay, heto na, Master!
Yes!
Dito muna ako pupunta, Master.
Mm.
Samahan niyo na ako.
Yes, samahan na kita.
Okay, from Cagayan de Oro. Eto, medyo kumuha sila ng uh, lumpia wrapper.
Balot.
Tama ba ako?
Yes, yes.
Ayan, lumpia wrapper. Parang meron pinaplano sila.
Mayroon pinaplano maganda ito, ah.
Mm-hmm, maganda.
Tapos yung balot.
And pagbutihan nyo dyan. Chef, dito naman tayo. Silipin natin. Chef, meron siyang ginamit na bread.
Wow. Bread.
French bread.
French bread.
At saka pinaapoy ng bahagya.
Oo. Para lang si Chef Boy, nagpapaliyab.
Nagpapaliyab. Oh, ayan ah.
Oh.
Ayun, oh.
Ayun, oh. Ayun, oh. Uy.
Ayun, oh.
Galing, ah.
Oo, kung ako yan, tumapo na yun.
Oh.
Hmm.
Hindi, tagasalo naman.
Ito sa'yo. May tagsa. <laughs> Ay, ganun.
Salo naman yung sa kabila. Alam mo, Pekto, apat na schools ang maglalaban-laban this week.
Oy! Oo nga, Master. So, ibig sabihin, bukas, may dalawa pa ulit na school na maglalaban.
Yes, correct ka dyan. At ang mananalo dito ay lalaban sa Wednesday sa mananalo bukas.
Ah, okay. At ang matatalo ay lalaban sa Huwebes sa matatalo bukas.
Yes, tama.
Tama?
Tama ka dyan.
Mm-hmm. Aba, at tapos na ang school sa mananalo sa Miyerkules at Huwebes. Magsasagupa naman sila sa Biyernes.
Mismo. Kaya kahit matalo ka kayo ngayon, ito ngayon, pwede ka na rin maging champion this week dahil may chance pa ulit kayong lalabanan.
Uy! Ang galing ah!
Oo, mga... Oo, oh,
So, ano ba ang plano?
Um, ito po, para po sa salsa namin.
Sal.
Salsa. Di ba salsa? Di ba ganun yun, chef?
Ganyan, yan, yan. Ganyan yan. Talagang, ang galing mo rin sumayaw, ha?
Salsa ba yan, chef? Ah, di ba, chef?
Salsa, ha?
Chef, chef yan, magaling sumayaw talaga.
Ah, sinundan lang kita. <laughs>
Dancer, bukod sa chef, magaling magluto ito si Chef Boy.
Dancer. Ay, uh, da, oo.
Dancer din.
Kasi dati ako ano, yung sayaw ngayon bago.
Mm. Sayaw ngayon. Ayun, oh. Chef, oh.
Yung, yung ganun lang.
Ay, ganun lang. Ay, maganda yan, chef.
O, di ba? Ah, di ba? Yung ganun lang.
Gumanon ka ng konti, chef. Ganyan.
Ah, ayan.
Yan, yan. Yan!
O, di ba?
Oo.
Mga sayaw yung bago eh. <laughs> Ayos ba? Namana ko sa'yo yan eh.
<laughs> Namana ko sa'yo yan, chef.
Dito naman. Dito naman. Malapit. So, tapos na sila.
Medyo tapos na sila.
Kailangan malinis yung kanilang harapan.
Hindi, meron na dito. Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Meron na, meron na.
Okay.
Yeah!
Master!
Yes!
Tapos na ang mga school sa pagluluto. Ang niluto ng Culinary Institute of Cagayan de Oro!
Yes! Ano yon? Yes!
Medyo kinapos kayo sa oras, pero natapos din.
That's right.
Yun nga lang, di ba, Chef?
Oh, oh, medyo nagahol ng konti. Pero di ba, tikman natin.
Okay, ano ba ang title niya?
Um, lumpiang balot with salsa.
Lumpiang balot with salsa.
Lumpiang Balot with Salsa. Okay, Chef, please do the honors.
Sige. Go.
Hati tayo, Chef.
Hati tayo.
Wow, sweet naman ni Chef.
Oo.
May alfalfa.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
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 Hilaw pa, hilaw pa.
Chef, ano nangyari?
Hilaw pa.
Nahilaw.
Alright.
Okay.
Thank you. Kabila naman tayo.
Okay. Punta naman tayo sa Colegio de San Juan de Letran.
Yes! Anong ginawa nyo?
Gumawa po kami ng kalderetang balut with garlic bread.
Ganyan mo taas mo para makita.
Yan.
With garlic bread.
Yes po.
Wow naman.
Kalderetang balut with garlic bread.
Sige, ilapag niyo na po.
Mm-hmm.
Pekto.
Sige, chef.
Kuha tayo.
Tikmanin.
Balot.
Balot.
Hanapin niyo daw po sila.
Ayun.
Iyon.
<laughs>
Good. And then ito sa'yo.
And then, garlic.
Yes. Ah, sige.
At itong balot, chef.
At yung balot.
Yun ang uh, tikman natin.
Ay, ayun. Ito, ito tikman natin.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Ganyan.
Ganyan.
Ganyan, ganyan.
Ganyan.
Diba? Mm.
Mm. Mm. Mm.
Ano?
Mm. Mm.
I love it!
Okay. May masarap. Babalikan ko yan. Okay, Master. Nasa kanya mo na ang desisyon. It's up to you, Chef.
Alright. Ang panalo ay ang Leo di Letran.
Colegio de San Juan de Letran.
Yes, congratulations.